Guys, magandang buhay sa ating lahat. D M Vasquez po at uh, ngayon ay uh, eto, samahan niyo ako at magche-check tayo ng isang one ton uh, Samel split aircon. Ito ngayon yan. Kabubuhay lang natin. Ang reklamo ng uh, operator dito is hindi lumalamig. At uh, yan, binuhay nga natin. Wala nga siyang lamig. At naka seventy na yung last na ano, pinakamababang setting ay wala pa rin kalamig-lamig, oh. So titingnan natin yung uh, labas kung umaandar yung uh, compressor niya uh, sa condenser. Ayan. So yung yung kapartner kasi nito nasa labas. At uh, titingnan din natin ano yung mga pwedeng dahilan bakit hindi lumalamig yung ating aircon. Yan. So titingnan natin, uh, mararamdaman natin dito guys kung lumalamig ba yung unit, ano, kung umaandar yung compressor. So wala talaga. Dapat medyo ano yan, tumuturok dun sa ating balat kapag uh, tiningnan natin. Kapag ano natin, pinakiramdaman natin, dapat tumuturok yung lamig, pero wala, wala kahit kunting lamig. So titingnan natin doon sa taas. Tara, tingnan natin. So hindi pa umaandar yung compressor, no? Hintayin natin umandar. So binuksan ko na to guys para makita natin yung ano, yung mismong fan kung umikot ba siya. So hindi pa. Antayin natin. And guys, umandar na yung uh, blower fan niya. Yan. Umandar na siya. Makikita natin guys, yung umandar. Yan, makikita natin umandar. Pero yung compressor hindi umandar. At wala rin tayo makikita sa tubo na ano, na uh, hindi na lumalamig. So yan, hindi umaandar yung compressor natin. Titingnan natin ngayon. Ang una natin titingnan dito guys, yung uh, capacitor, ano. Tsaka yung mga connection, baka may mga nasusunog o napuputol.
Ayan. So yung mga wire okay naman. Dito sa tubo wala talaga tayong ano, hindi talaga siya umaandar yung compressor. Kasi kapag umaandar yung compressor, dapat lalamig itong dalawang tubo na to. Yung papasok dun sa loob at uh, pabalik dito sa condenser natin, condenser unit. So okay yung mga wire, wala namang mga putol, walang sunog. Ang isa lang napansin natin dito guys ay uh, lubo na yung compressor, ah, yung compressor, sorry, yung capacitor niya. Yan. Lobo na. So subukan natin palitan tong capacitor. To tingnan natin ang value, forty-five microfarad. Dapat kasi sabay itong under, itong uh, blower niya, itong fan motor niya at saka yung compressor nasa loob. So lobo na tong compre-, ay, yung ano, yung capacitor. Titingnan muna natin, papalitan muna natin to para hindi muna tayo magbaklas. Mainit pati siya oh guys. Mainit siya. Yan. So, so papalitan muna natin. Magkukuha muna tayo ng uh, uh, capacitor. Yan. Guys, napalitan na natin ng ano, ng bagong capacitor, no. Ito yung ating lumang tinanggal. At uh, mapapansin natin talaga, uh, lobo na siya. Ayan oh. Makikita natin lobo. At uh, sana ito lang nga yung problema nito, no. So susubukan na natin pandaran. Pandarin pala, sorry. Ayan. Uh, ito na yung bago. At uh, syempre pag magpapalit tayo dyan, para magkaroon lang tayo ng idea, no, lalong-lalo na yung mga uh, ano, yung mga yung mga user ng ating aircon, kasi mamaya uh, mas mahalaga, mas maganda may may ano tayong idea na alin yung mga posibilidad na problema kapag hindi lumalamig yung ating aircon. So ito nga, ang unang nakita natin is yung uh, capacitor. Kaya pinalitan natin. Lobo na talaga. Ayan, no, lobo na. Yan, makikita nyo lobo na siya. Yan, hindi na siya flat. Pero yung bago, ipapakita ko sa inyo yung pagkakaiba. Ayan, makikita natin flat na flat pa yung ano niya, yung ito, flat pa siya. Kaya ito yung nakikita nating problema. So titistingin natin para ma-sure natin na yun talaga yung problema. Susubukan na natin paandarin yung unit, ano. So importante talaga guys, pag gagawa tayo, yung breaker naka-switch off yan. Testing natin. Saka yung lalagyan natin ng uh, clamp ammeter para makita natin yung kondisyon ng compressor, kasi baka mamaya may problema na yung compressor ay hindi pa natin nakikita. Yan. At yan, pinandar natin. Nakamonitor na yung ating clamp ammeter. So Tingnan natin. Cooling. Yan, tingnan natin. Yan, tingnan natin umandar yung compressor. Umandar na yung ating blower.
No, okay.
Yun guys, lumalamig na ang ating aircon. Yan, malamig na. Pare, now it's cooling ah.
Yes, no, okay. Maybe compressor problem, huh?
No, no, no. Only capacitor.
Ah.
Capacitor problem. Now it's okay. Have cool. Yan, tumuturok na yung ano, yung hangin niya sa balat. See, cooling. Hmm. Okay. Close the door. And guys, umaandar na yung ano, yung compressor. Tama. At yung ano, yung yan, umaandar na. Yan, lumalamig na yung tubo. So, umaandar na yung ating blower, pati compressor. Lumalamig na yung tubo natin. At yun ang problema guys, yung capacitor lang. Ayan. So, isasarado na natin to. Lalagyan na natin ang takip. Ayan, sana nagkaroon kayo ng idea dito sa ating uh, ginawa ngayon. At napakadali lang. Basic na basic. Yan lang muna yung mga titingnan natin. Capacitor lang pala yung problema. Ayan, malamig na yung tubo. Malamig na rin sa loob. Ayan, hanggang dito lang guys. At maraming maraming salamat nga pala sa, ano, sa sumusuporta sa ating uh, channel, DM Vasquez. At sana nagkaroon kayo ng kahit kunting idea dito sa ating vid- ginawang video.